Kaya mo nga ako kinontak, di ba? Para paghiwalayin sila.
Pinagsabay niya tayo.
Gawa mo naman yung gusto mong gawin, di ba?
Pero hindi ko gusto masaktan si Erin.
Sorry, Erin, sa nangyari.
Huwag kang sorry.
Dahil kinontak ko si Noemi.
Wala kang karapatang manghimasok sa buhay ng may buhay! Huwag mo na ako lalapitan!
Si Erin.
Nagtagumpay ka rin sa plano mong paghiwalayin yung dalawa.
Baka pwedeng awatan na natin yung Project Momsen mo.
Kailangan ko na mag-disappear sa buhay ni Erin.
Ito na siguro yung first heartbreak mo, no?
Kailangan ko lang mag-move on, Dad.
Ituloy na natin yung paglipat sa Chicago. And that will help you move on just like you wanted.
Sigurado ka bang bebenta mo yan? Yan na yung huling alaala mo sa tatay mo.
Tama bang i-let go na kita?
Para sa isa't isa, di masinta tayo. Dalawa lang naman para sa isa't isa. Pati sumang-ayon sa ating panahon. Forget we not. Bakit parang familiar? Memento amare?
Seryoso ba? What are the odds? Sa kanya to? At ako pa talagang nakapulot. Alam ko ba?
Oh, pasado ka ba?
Yes! Pasado ako! <laughs> Yes, pasado ka na.
Pasado ako sa puso mo?
Yes.
Can you make me the happiest man and be my wife?
Yes! Yes! My safe place ko.
My love of my life ko.
My soulmate ko. My Zion ko. Come on, Erin. Masyado mong iniisip yung Zion na yun. <sighs> You have to stop thinking about him. <sighs> Why do I keep dreaming about him? Diyos ko, nababaliw na ba ako?
Sarap. Ano ba yan? Ya, tingnan mo ako sino yun. Susubo na ako eh.
Ninong Rick!
Hoy! Iha!
Hello!
Oh, ano, napadpad ka dito?
Sarap niya na. Oh, bakit? Bawal ko bang bisitahin yung favorite ninong ko?
Siyempre hindi naman. Tsaka alam ko naman ako favorite mo, no? Ako lang naman kasi ninong mo.
Tama.
Diba?
Pwede bang dito muna ako?
Bakit? May problema ba kayo ni George?
Hindi po. Change of environment, ganun. Guluhan utak ko eh.
Ay, nako, Iha. Kahit kailan mo gusto, walang problema, open to. Bahay mo rin to, okay? Ha?
Thanks, Ninong.
Ah, yeah. Gawa mo siya ng plate tsaka steak. Ha? Handa mo.
Thanks, Ninong. Ay, curious nga pala ako. Nung kasal ko, di ba, kinulong mo si Zion saglit? Ano napag-usapan niyo?
Well, besides being delusional na kayo raw ang kinasal, sabi niya sa akin na dati ka raw dancer sa, saan daw yun? Sa Lingap. Yun ang sabi niya. Pero sabi ko, di totoo yun.
Dearly beloved. Itigil ang kasal! My love ko, ako dapat mong pakasalan.
Pero lilinawin ko lang. Hindi kita kilala.
Bakit hindi mo ako maalala?
Bakit ba pinipilit mong tayo? Sino ka ba kasi?
Ako to, si Zion Magtibay. At hindi ko alam nangyayari pero maniwala ka sa akin. May mundo kung saan tayo.
Nung kasal ko, siguradong sigurado ka, may relasyon tayo.
I'm sorry. Nanaginip kasi ako eh. Sa panaginip ko, tayo ng mahabang panahon.
Bale, napulot mo to, iha.
Opo eh. Out of nowhere talaga. Who would have thought ako ba talaga nakapulot?
<laughs> Talagang tinadhana.
Ano po?
Para sa isa't isa.
Ano, pwede mo siya isangla sa matanda. Oo nga.
Ninong naman. Siyempre, susuli ko pa rin yan kay Zion. Ay, hindi ko lang maintindihan. Bakit hindi ko magawa? Lagi ko naman dala yan eh. Pwede kong isoli sa kanya anytime. Pwede ko rin ipasoli kay Jonah. Pero hindi ko rin magawa.
Ay, iha. Baka naman na-attach ka na.
Hindi. Siguro. Oo. Hindi ko po alam. Ewan, hindi ko po talaga alam.
You know, the funny thing is, ha? Since you arrived 3 weeks ago, you never spoke or mentioned the name Gilbert. Kahit bago ka umalis, pagdating mo, kahit nagdi-dinner tayo, lagi niyo sinasabi mo yung wedding crasher na yan.
May weird kasi akong panaginip, Ninong eh. Na kami daw, na kinasal kami, na nagmamahalan daw kami. Suportado niya ako sa lahat. Naging lingap dancer ako. He was cheering me on. Parang kung kailan pinalayo ko siya, ako naman yung laging nakakaalala sa kanya. It's like I miss him.
So ang sinasabi mo, iha, yung panaginip niya ay panaginip mo rin?
Yes.
Okay. Gusto mo ba siyang makalimutan? Ayaw mo na siyang mapanaginipan? Gusto mo na maiba?
I guess... Pero since panaginip lang naman yun, Ninong. Pero...
Baka nagigilty ka, iha. Kasi yung taong pinalayo mo, ay siya pala yung taong nagtutulak sa'yo para makamit mo yung totoo mong pangarap.
Oo nga, no, Ninong. Baka nga. Siguro kung isoli ko na yung pocket watch niya, hindi ko na siya mapapanaginipan.
Eh, ano ah? Hindi, hindi, hindi.
Ang galing mo talaga, Ninong. Thank you, Ninong.
Hindi, hindi na ano, hindi yung... Sige. Sige, iha. Ikaw nang bahala, matanda ka na. <laughs> Kahit nung bahay niya.
Ninong talaga.
Hindi ka talaga titigil hanggat di mo nahanap, no?
Siyempre naman, hanapin ko talaga yun.
Z, ilang linggo na yan eh. Alam mo, pre, ang kulit mo. Alam mo, feeling ko imposible na yun eh. Feeling ko natapon na yun ng cleaners eh.
Poy, walang imposible, okay? Alam mo, galing ako sa 2025, di ba? Ano pang imposible mangyayari sa akin? Tsaka naniniwala ako sa milagro. Sige na, sige na.
Ano ginagawa mo dito? Para sa isa't isa, di ba sinta tayo? Dalawa lang naman. Kailangan ko ba talaga pumunta sa bahay nila Zion para ibalik to? Relax, Erin. You're just being a good citizen. Ibabalik mo lang yung bagay na napulot mo, okay? Okay lang yan.
Sige na, sige na. Saan ba yun?
Ano ginagawa mo dito?
May hinahanap lang kami, nawala kasi ako eh. Nagbabaka sakali baka dito ko naiwan.
Ito ba?
Bigyan mo ako ng sign. Tama bang i-let go na kita?
Eh, sorry. Sorry. Pero salamat. Paano pala napunta sa'yo ito?
Nakita ko lang dyan. Pero, alam mo, may idea naman talaga ako na sa'yo yung pocket watch na yan eh. Hindi ko lang magawang maisoli kaagad.
Siyempre, kasi <laughs> galit ka sa akin.
Maybe. Pero, napatawad na kita.
Salamat. Sakto, kailangan ko na rin kasing ibenta to eh. Kailangan ko na ng pambayad dun sa gamot ni Mama.
Ibibenta mo eh. Di ba yan na lang yung naiwan sa'yo ng papa mo?
Panahon na rin siguro para i-let go. Paano mo nalaman saan galing to? Hindi ko sinabi sa'yo.
Para sa isa't isa, di ba sinta tayong dalawa lang naman para sa isa't isa? Pati sumang-ayon sa atin ang panahon.
Paano mo nalaman?
Hula ko lang.
Sabihin mo na.
Di huwag kang maniwala.
Saglit, Erin!
Andito si Erin dito, kasama niya si Zion. Ano gusto mong gawin ko dito? Hayaan ko pumapel si Zion sa buhay ni Erin?
Puprosobrahan ko mo sa Ate Erin?
Oo.
You've got dilated pupils, Zion.
<laughs> Hindi ah.
Or you like me?
Siya yung magiging jowa mo.
Bakit alam niyang ito lang ang memory ko sa tatay ko?
Possible kayang may naalala si Ate Erin from Timeline 1?